Hindi natin magamit mga kanoypi. Palyado yung motor. Saka may usok na lumalabas sa tambutso niya. Ayan. Maingay pa yung kanyang makina. So kailangan natin ipapunta sa ano, sa mekaniko sa susunod dito. What's up mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, kuding ni Mia. Ngayon, ang gagawin natin, maglilinis muna tayo ng motor. Yung Honda Wave ko na na-restore. Ayan. Andyan na mga kanoypi. Ayan. Ang dumi na. Hindi na nagagamit. Alikabok na yung motor natin. Ayan. Bali yung spokes nito, kinalawang na yung iba. Ayan o. Kalakalawang na. Hindi kasi nagagamit. Hindi na na ilolong drive itong motor ko na to. <laughs> Ayan. Ang dumi. Kaya lilinisan natin to ngayon mga kanoypi. I-motor wash natin. Mamayang hapon si Mia naman yung wawashingan ko dahil madumi na. Puro alikabok si Mia. Ngayon, ito muna yung linisan natin na. Ayan. Para magmukhang malinis na naman tong wave na to. Sayang nga, hindi ko na nai, ano, hindi ko na na i-rides yung wave ko na yan. At sa mga nagtatanong nga pala kung saan ko binili yung mga pairings nitong wave ko na to, sa Dagupan, Kanoypi. Doon kayo pumunta sa New Star. Uh, may video ako. Hanapin nyo na lang. Last year pa ata yung video na yun eh. Yung pagbili ko ng pairings nitong ano, Honda Wave one hundred ko na to. So sa Dagupan, marami. Marami silang paninda na ano, parts. Kahit anong motor doon, meron. Puntahan nyo lang yung kanilang tindahan, no? Right? Washing tayo mga kanoypi. Ilabas ko lang dito.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing my mind, trying to be patient, but running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You
Bali yan mga kanoypi. Na-washingan na natin si Honda Wave. Punasan na lang natin ng may sprayan natin ng B S one para kumintab ulit. Right? May B S one tayo doon kay Mia. Sprayan din natin tong motor ko na Wave para luminis, kuminang, no? Para balik alindog itong motor ko na to.
Marami pa rin na nagbi-build ng ganito mga kanoypi. Ganitong Wave, Wave R, ganyan. Mga Honda Wave one two five. Marami yung mga lumang model, yun yung gusto nilang i-build ngayon ng mga kabataan. So ito, papamana natin yun kay ano, kay Rin yan pag ano, nagka-lisensya na. Ibigay ko to sa kanya mga kanoypi. Kaya kahit papano, kahit nandito, naka kwan lang, nakatingga lang dito. Alaga pa rin yan mga kanoypi para pag binigay na natin kay Rin yan, maganda, no?
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, the better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away?
I-check natin mga kanoypi kung may gas pa to para mapandar natin. <laughs> Oh, ayan mga kanoypi, wala. <laughs> Walang gas. Kumukuha tayo ng gas ni Mia ngayon. <laughs> Ito na mga kanoypi. Nakakuha ko ng isang bote kay Mia na gasolina.
Para mapaandar ko lang yung motor ko na Wave. Ayan. Ilang buwan yun na naka-stock mga kanoypi, hindi nagagamit kasi. Lagi tayong busy sa trabaho, sa pamamasada. Ayan. <laughs> So yan, paandarin natin to mga kanoypi. Ito, may usok naman na mga kanoypi. Hindi natin magamit mga kanoypi. Palyado yung motor. Saka may usok na lumalabas sa tambutso niya. Ayan. Maingay pa yung kanyang makina. So kailangan natin ipapunta sa ano, sa mekaniko sa susunod dito para maayos yung kanyang problema. Mausok eh.
Ay, pabangkat ta, baka mainit yung tambutso niyo.
Saka maingay yung makina mga kanoypi. Akala ko magagamit ko ngayon itong ano, itong motor ko. Kahit dito-dito lang sana mapatakbo natin ng matest drive natin mga kanoypi, kaso palyado. Hindi ko lang alam kung ano, piston ring yon mga kanoypi. <laughs> May usok naman na. Tapos nag-weld pa tong ano, karburador niya. So ipa-check na lang natin sa susunod doon kay ano, kay Dancing Mechanic, sa kanyang anak na si Paulo. Yan, check natin sa susunod. Hindi ngayon. Dahil ano, may lakad pa tayo mamaya.
Ayan. Next week na lang siguro mga kanoypi sa coding ni Mia ulit. Saka natin ipapacheck doon sa ano, sa pwesto ni Mang Bong. Ayan. Ngayon, kumutan muna <laughs> natin. Imbis na pupunasan pa natin ng B S one, hindi na. Next week ko na lang pupunasan ng B S one. <laughs> Right? Na, garahe ko muna. At least, ano, nalinisan ko na naman.